Wala ka na ta? Tsaka hindi. Ayan. Alis na kami yan ang mango.
Wala pa, hindi pa tatapos.
Preparation man eh.
Wala pa ni natapos.
Wala pa nila.
Ayan. Ay, mga pogi. Ay, play na na.
On.
Play na na.
On.
Ayan. Play na na.
Oh.
Ayan. Ano to? Graham?
Itong pa to.
Ha? Mango float?
Yes. Yan ang gikuan.
A mango float. Ayan. Ayan to, pe. Ang ating mga chef.
Mango
From Dubai.
Oh.
Ay, ang mangga. Gihati na. Tsaka, ito, pe. Ay, ito pala. Nako. Ayan ang mga preparation.
Yellow na kayo.
Ang
Pero paano na siya? No?
Tanawa ko cellphone.
Ha? Palong na siya na.
Palong.
Ayan. Ano yung mangga?
Mm.
Hindi. Bayabas.
Bayabas.
Tsaka.
<laughs>
Tsaka.
Ginawa nila pa.
Ha?
Dah, ya Allah, Jordan baik.
Ah, Jordan.
Wah, eh. Karena ko Hong Kong siguro.
Ay, large siya.
Kaya ka nakabunot no.
<laughs> Dili. <laughs> Nako, minus 100 ang Graham. <laughs> Ayan.
Okay ano? Ha? Okay ba? Ano ba?
Ko?
Ako.
Ano niya?
Oh.
So, 3 ano lang ha? Column.
Ah, siya mo nag-send mo.
Ayun, titingnan natin yung pag-arrange nila. Kung align na align. Ang hiwa, perfect. Minus 10.
<laughs>
Minus 10. Naka-vlog. <laughs> Nalaglag. <laughs> Ayun.
Pressure eh.
<laughs> Pressure.
Inano mo eh.
Kamshay ako eh.
<laughs> Shy. Shy type. Ayan. Oh, perfect. Oh, align siya. Perfect. <laughs> Ay, perfect. Ayan.
Sus. Ani yata eh.
Ang alin?
Ito. Sarap nito.
Ayan. Ayan.
Kakaingit sa kakain niya.
Oh, ayan. Perfect. Perfect siya.
Perfect na
Ayan. Perfect.
Water, eh.
Ano pa? Ayan yung paggawa ng Graham ball. Ah, Graham macaron. Ah, mali na.
<laughs> Mango float ito, in short.
Sakto kayo.
Ayan.
Ay ay.
Mango float.
Minggusak doy.
Dili oy, float. Ayan, ayan si Emil. Ako pakita ko.
Minggusak na sa ilalim ng mangga.
Ayan, gumagawa ng mango float.
Yung isa, mango float. Ito, mango float sa ibabaw ng mangga. Ito, mango float, oh.
Ayan. Ayan. Wow.
Ano to?
Parang ano?
Binignit.
Ayan ang favorite ko. Oo. <laughs>
Ito, malapot-lapot.
Krema.
Tingnan mo.
Grabe naman to.
Aray ko, aray Kyle, prepare, prepare Kyle.
<laughs>
Ibubo ko na yan, kuhan ka, Kyle.
Saan dito yung favorite mo? Ito?
Oo.
Ah, ito.
Ah, oo.
Kyle, Kyle.
Ayan. Mango float.
Nagparamdam na ko eh.
Kanina yung paborito? Kanina.
Oo, nagparamdam na ko eh.
<laughs>
<laughs> Paramdam na kayo.
Ang ganda ng tato.
Fights na na
Oh, ayan, oh, with flowers.
Ah. O mupalit ka ni Kyle og mga kuha na, Kyle, mga gusto niya.
Oo, order.
Oh.
Made to order.
No.
Ayan pa, for order PM lang. Oo.
Order kang ganito.
Oo. Hindi, kung may mga okasyon sila, pwede sila mag-order ganon. 150 dinar for order.
Ay, short tayo dyan. <laughs>
Ah, sure? Ay, pangmayaman pala ito. Kasi mahal ang mangga.
Oo, dito commercialized.
Mm.
Oo, made with love.
Ah, with maybe, ala,
Oh.
Made with love yan, oo.
$100 pala itong presyo.
Swak na swak.
Oh, siyempre.
Isang gawaan.
$100.
Oo. Ayan ang ating, ayan. Sundan natin paanong paggawa. Ayan ang first step, second step, last step. Kayo na bahala. <laughs> Si Kyle. Ay, makita si Kyle, oh. Ay, ayan ang ating mango float. <laughs> Tsaka.
Sure na ang load.
No, na.
Ayan, Kyle.
No. Sa sige
Next, Kyle, lagyan na naman ng second layer.
Sino yang ikuan yang giluto
Mangga.
Okay na na dong.
na wala may kagat.
Naload na gani ko dong.
Second layer, ana.
<laughs> Okay ah.
Oh. Oh.
Padaganay na.
200.
Padaganay na ni.
Ano?
Oo, todo na na.
Go, 150.
Ana lang. Ana lang. Ana ba?
Ayan, todo na.
I-overlap siya gamay ah.
Ayan.
Pareho sa first batch.
I-overlap pa. Ana ba?
Bongga sila. May alignment sila.
Na.
Okay.
May procedure talaga sa paggawa. Hindi basta-basta na. Pag ako dyan, ikatag-katag lang na ako. Pak, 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 pak.
Ganarn.
Oo.
Ube na siguro natin. Butanan cheese ko ah.
Ayan.
Jai.
Isa-isa talaga.
Pin. No, oven lang no.
Rapo.
Ay, steam ba?
Yun pala.
Steam rana.
Steam, linis.
Yan, minutes yan. Okay, na naman tayo pula-pula, no?
Bongga.
Ayan, dumidikit ang mangga.
Team ra pin. Ah, mas steamer ah, turo ni isudlan ako. Dali lang.
Kalasag ko na ni ay.
Ang alin?
Ano siya refill?
Memory card.
Ito?
Di man tanan ni post na curated na iya.
Pansa sigo dire dili no. Pin.
Ipang isend niya tanan pero ang content creator na kay
Sa eh, prito.
Ay ha?
ang content creator na kay na team.
Naday mo ko na na.
Bang ang gana.
Asa?
May vlog ka pala na page?
Oh, Libya Bayot
Oo.
Oh, i-follow.
Survivor.
Ay, ito, how to make a mango float with love.
Anong pangalan?
Libya Bayot Survivor.
<laughs>
Earning man na siya.
Libya Bayot Survivor. Hey, Libya Bayot Survivor.
Earning man na siya dong.
Ah, yada kana ang siya kuan.
Initial na eh. Para
Ang siya garang follower.
Premiere ito.
Pagkatang na
Ayan, tsaka team. Premiere natin ito.
siya mga raffle dong.
Oo.
Pangalan ron apa pa naman na Pwede man na dito no para dito may tala na sa.
Premiere to, kuan email. Premiere na mo kay taas ang kuan minutes sa pagbuhat og mango float.
Awan ka na.
Ang premiere kay inig mo tan-aw mi dungan mi tanan sa live chat dito mi.
Kani sago na maguna siya. Pula, isa lambay pa naman sa likod. Pula.
Mm.
Oh, pero iset na ko premiere ang video.
Pakulo na ba?
Ito na lambay ka na lambay.
Ano, 30 minutes, 45
Oh.
Ako na to ano?
minutes, premiere showing.
Ay, ray sago kay dali maluto may kadali ro.
Murag sa sinihan ba na i-premiere na mao ning adlaw.
Mm.
Okay.
Steam na siya.
Kani siya, i-premiere na ko kay taas man ni pagbuhat sa mango float.
Kani? Wala ko, kuluan ka na kung ano.
Sa YouTube.
Pangalan na ni, kana kung magluto ka lambay ko.
Ganon pala.
Oo, i-edit lang ng mga kuan nila, mga chika na kuan.
Ano para mo pula ra ba? Kay luto naman dahil na
Basta ka na. Ah, may una ni lambay ka na.
Oo, butang lang sounds effect.
Lambay.
Pwede sad i-fast forward,
Background music, oh.
Dali ra man na.
fast forward.
Kana ugasi lang na.
Oo.
Background music, ano no.
Kani atong chikahan, i-kuan na butangan na nako kuan music. Ayan ang mango float niya. Ayan ang paggawa. Ayan. Ayan. Pasko.